Oh.
Ba't ikaw nagbibigay? <laughs> Serye pala.
Pati ako pinagseselosan mo ah.
Selos ka naman agad. Hindi naman.
Makapagselosan na ba ako pag umupo ako dyan?
What is this I'm feeling? I can't.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, kahapon nga po ay nagkaroon nga po ng live si Kalingap Rab kasama po ang ating Kalingap Angels, si Carla at si Joy at iba pang mga kasamahan po natin sa K-Boys mga Kalingap. At dun nga po ay nagkaroon ng nakakakilig na eksena po ang tambalang JomCar. So ngayong araw mga Kalingap, para mabigyan po kayo ng update, ay pag-uusapan po natin mga Kalingap ang kaganapan sa Season two ng tambalang JomCar. So nalaman nga po natin mga Kalingap na kahapon po ay dumating po ang Team Kalingap sa Naga City, ano, para kunin nga po mga Kalingap yung bagong sasakyan ni Kuya Andy. So gusto ko pong i-congratulate si Kuya Andy para po sa kanyang bagong sasakyan. At dun nga po mga Kalingap ay nag-stay rin po mga Kalingap ang Team Kalingap sa bahay po nila Kalingap Jomar. So ngayong araw po, possible mga Kalingap ay talagang inaasahan na po natin isushoot po nila ang uh, part one ng Season two ng Tambalang JomCar. At ngayong araw nga mga Kalingap, talagang inaabangan na po ng lahat ang bagong kabanata ng kanilang tambalan. So bago yun mga Kalingap, bago po natin mapanood yun, gusto pong panoorin po natin, i-review po natin yung mga kaganapan kahapon sa kanilang naging live. Dahil nakita po natin mga Kalingap na si Kalingap Jomar ay pinagsilosan po sa Kalingap Rab sa isang eksena po dun sa kanilang naging live mga Kalingap. So kahit biruan lang po ito mga Kalingap, ay talagang nakakadagdag ng aliw mga Kalingap at istorya sa tambalang JomCar. Ano nga ba ang mga nangyari kahapon, kaganapang nakakakilig at talagang nakakatuwa? Tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
Shoutoutin natin ang ating Kalingap Angel.
Hindi ka naman sintonado. Huwag mo damdamin.
Huwag mo sa tono.
Maganda naman.
Uy, shoutout na.
Hindi nagsalita.
Hindi nagsalita.
Hello po, Jamela Barrientos.
Shout out po kay Ma'am Diane Gabara. Hello po.
Shoutout niyo yung Kalingap Angels, baka may nanonood. Isa-isa niyo. Shoutout mo, Joy.
Shout, shout out po kay Car kay Carla.
Kay Carla, <laughs> kasama mo si Carla.
<laughs> Shout out po kay Dara, kay Beyonce
Yan, Dara.
Rose Ann,
po,
Biancy.
kay Ate Rose Ann,
kay Rose Ann, kay Eden, kay P
Rose Ann, shoutout. Eden.
Julian, kay Piniel.
Julian. Piniel. Sino pa? Baka may nakalimutan tayo, magtampo.
Kalingap Angel Arjun.
Biancy. <laughs> Ayan, baka may tanong po kayo sa kanila. Pwede niyo pong sagutin.
Ala, dami yung tanong. Lagot.
<laughs> Yung gusto lang nilang sagutin. <laughs>
Hindi, lahat daw niya sasagutin. Eh, narinig ko si Carla.
Ay siya? Ay, si Bab, Kuya Jens andito. Naku, mag-ingat kayo mamaya.
Nako.
Content na kayo niyan.
Re-reaction na na kayo niyan.
Kuya Jens, may nabanggit sa amin si Carla at Joy ngayon lang.
Oo nga.
Sabi niya, ano daw, um, napansin niya na ginagamit mo daw yung mukha nila sa content mo.
Sa mga thumbnail.
Oo. Tapos gusto nila dapat daw may bayad daw yon. Kuya Jens, oo, eh, Gcash mo na lang sa akin, one thousand kada mukha.
Bigay mo na lang daw kay Rab. Pang-alawan. Ay, madami-dami na pero.
Ha?
Madami-dami na.
Dami-dami na nga eh.
Shout out po sa Team JomCarl eighteen.
Oo.
Ay, grabe, nagsalita si Carla.
Yun! O, yung sponsor nyo. Kung may sponsor kayo, shout out nyo.
Kay Ma'am Siang Misa, founder po ng Team JomCarl eighteen. At shout out din po sa Id, ano, Idsipan, ano yun?
Ang inano
Sub, uh,
Edsy.
Ganda naman.
tap.
Cross ano? Yan yung ano ni Edu, pag hindi daw nag-G R D.
Kaya mo yan.
Hello po. Pa-shoutout na bro, ilang ano.
Shoutout nyo si ano, Kuya Jens.
O si Kuya Jens. Shoutout po.
Hello po, Sir James.
Shout out po Kuya Jens.
Shout out.
Kuya Jens!
Ay, baka naman Kuya Jens.
Shout out po.
Yung bayad nyo daw.
Bayad mo.
Ano, ay wow, ano yun?
Tara, kain tayo.
Ah, turon.
Ito talaga ni Kuya Starax.
Thank you, Kuya Stars.
Oh.
Ba't ikaw nagbibigay? <laughs> Serye pala.
Pati ako pinagseselosan mo ah.
Eh,
Shout out po Nora Tabaniag.
Linda Panganiban, shoutout po.
Merienda po tayo.
Merienda po. Bro.
Hmm?
Opo ka.
Selos ka naman agad.
Di naman.
Makapagselosan na ba ako pag umupo ako dyan?
Hi, Kuya Pure Health. Hi, live.
Ay, <laughs> ano nabasa mo, ano?
Hello.
Ayun.
Shout out kay Joy.
Oh, yun mga kalingap, grabe talaga, grabe si parin Jomar. Talagang binabakuran po niya mga kalingap si Carla. At kitang-kita po natin mga kalingap yung kanyang pagiging protective na walang ibang pwedeng uh, lumapit kay Carla kundi ako lang. Parang ganun ang sinasabi ni Kalingap Jomar mga kalingap. At ayun nga po, nakakatuwa po, kahit po biro-biro lang yun mga kalingap, ay nakikita po natin mga kalingap talaga yung mutual understanding sa kanilang dalawa mga kalingap. At kung mapapansin po ninyo, mayroon din po eksena Sa live kahapon kung saan po habang nagtatawanan ang ating mga Kalingap Angels at K-Boys ay sumimple po mga Kalingap si Carla ng parang isusubo po yata yung banana Q kay Jomar or parang ituturo po niya mga Kalingap. So yun mga Kalingap, talaga nakakilig po, talaga nakaka-excite po ang mga susunod pa pong mga live ni Kalingap Rab kasama po ang ating mga Kalingap Angels. Kanina nga po nagkaroon po tayo ng live ano, sa ating YouTube channel at sinabi po ng ilang mga viewers po natin na sana po ay mapadalas po ang pag-live ni Kalingap Rab uh, kasama po ang ating mga Kalingap Angels. At sige po, ano, so pag-usapan po natin mga Kalingap yung kanilang naging pag-stay sa bahay po nila Jomar kagabi. So ngayong araw po mga Kalingap, inaasahan po natin yung pinakaunang episode po mga Kalingap ng Season two ng Tambalang JomCar, kung saan po natupad na po ang minimithi po ng iba nating mga viewers and supporters ng Team Kalingap, lalong-lalo na ang Tambalang JomCar, na madala po mga Kalingap at maipasyal po si Carla sa Naga City, sa lugar po nila Kalingap Jomar. At, at ina-expect po natin mga Kalingap sa magiging bagong season po ng Tambalang JomCar ay naipakilala na po ni Jomar si Carla sa kanyang mga kamag-anak at kapamilya doon sa Naga City. At meron nga rin po mga Kalingap na papamalita na magluluto po sila mga Kalingap, ano, magkakaroon daw po ng uh, pagluluto si Kalingap Jomar para po kay Carla at para sa mga Team Kalingap sa bagong season po ng kanilang tambalan. So abangan po natin yan mga Kalingap. At yun mga Kalingap, talaga nga naman nakakatuwa dahil po si Carla, nakikita po natin sa kanyang pagbabago, yung kanyang pagiging mahiyain po ay unti-unti na po niya na-overcome mga Kalingap, yung pakikisama po at pakikipag-interaction sa ating mga kasamahan sa K-Boys ay nakikita po natin mga Kalingap, at mas lalo pong nagmamature si Carla after po ng kanyang eighteenth birthday. And marami nga rin po mga Kalingap nakapansin na si Carla po ay mas lalong bumlooming o gumanda after po ng kanyang celebration ng debut. So marami pa tayong aabangan mga Kalingap sa Tambalan JomCar at sa iba pa pong mga love team ng Team Kalingap, kaya palagi pa rin suportahan si Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna at lahat po ng Kalingap Angels at mga beneficiaries sa ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Maraming maraming po salamat. Suportahan po natin ang lahat ng Team Kalingap, ang lahat po ng K-Boys, Kalingap Partners, Kalingap Reactors. At syempre po, huwag natin kalimutan palagi mag-like, comment, share, and subscribe sa inyong mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.